Isa ka din ba sa nangangarap maging YouTuber o nagbabalak magsimula sa YouTube pero hindi mo alam kung saan ka magsisimula? Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito, i-share ko sa iyo ang naging journey ko at ituturo ko sa iyo kung paano ka magsisimula sa YouTube. Kaya tapusin mo ang video na ito and I hope ma-inspire kita. So dati, kagaya mo rin ako na naku-curious kung paano magsimula sa YouTube kasi nakikita ko na maraming mga content creators o vloggers ang nabago ang buhay ng dahil dito. Pero ang isa naging problema ko eh, mahiyain ako at hindi ko kayang humarap sa camera. Kaya nag-research ako ng iba't ibang mga paraan kung paano magsisimula at gumawa ng mga content na hindi ko kailangang ipakita ang aking mukha. At doon ko nalaman na marami palang mga way para gawin ito tulad ng pag-re-upload at pag-repurpose ng iba't ibang clips ng mga content creators, paggawa ng faceless YouTube channel at marami pang iba. Nasubukan ko ang pag-re-upload o pag-repurpose ng mga clips. Gumawa ako ng YouTube channel para dito. Nagkaroon ng ilang mga views ang mga video ko pero sa kasamaang palad hindi ito nagtagumpay dahil sa ilang issues at binura ni YouTube ang channel na yun. Nasubukan ko rin ang mag-re-upload ng mga TikTok videos sa YouTube Shorts pero hindi rin ito nag-success. Sa kabila ng mga failures ko sa pagsisimula sa YouTube, hindi pa rin ako sumuko at ipinagpatuloy ko pa rin ito. Isang araw na-realize ko na bakit hindi na lang ako gumawa ng sarili kong content. Total, nahihirapan din naman ako sa pag-edit at pag-re-upload ng ibang content. Kaya noong February twenty twenty-three, sinimulan kong gawin ang NOYPI HOWTO YouTube channel kung saan nag-upload ako ng mga short tutorials tungkol sa mga simpleng bagay. Sa ngayon, meron na akong one K plus subscribers at patuloy pa itong nadaragdagan at na-monetize na rin ang aking channel. Kaya maraming salamat sa suporta nyo guys. So paano nga ba magsimula sa YouTube? Para sa pagsisimula guys, kailangan mo munang isipin kung ano ang mga content na gagawin mo. Kailangan mong isipin kung ano ang magiging niche mo o tungkol saan ang mga video na gagawin mo. For example, gusto mo gumawa ng mga video para sa entertainment, tutorials, sports commentary, gaming, fashion at marami pang iba. So tip ko lang guys, pag-isipan nyo mabuti ang magiging niche nyo. Kung ito ay entertainment, mag-stick lang kayo sa entertainment. Huwag pa iba-iba ang i-upload nyo kasi malilito ang mga viewers nyo at hindi ito maganda sa magiging channel nyo. Kapag nakapili ka na ng magiging niche mo, pwede ka nang gumawa ng sarili mong YouTube channel. Napakadali lang guys gumawa nito at may ginawa kaming guide tungkol dito. Ilalagay ko na lang yung link sa description ng video na ito or pwede nyo ring i-check sa mga videos namin. Kapag nakagawa ka ng YouTube channel mo, pwede ka nang mag-shoot o gumawa ng mga content na i-upload mo sa YouTube. Sa panahon ngayon, napakadali na lang gumawa ng content dahil napaka-accessible na ng mga tools o equipment na pwede mong gamitin tulad ng iyong smartphone na pwede mong gamitin sa pag-record ng video at sa pag-edit nito. So, paano naman palaguin ang channel Para sa akin, para mabilis na lumago ang iyong channel, dapat pag-isipan mong mabuti ang mga magiging content mo. Dapat mayroong makukuhang value ang mga viewers mo sa mga content na i-upload mo. Sa ganitong paraan, malaki ang chance na magustuhan nila ang mga content mo at posibleng mag-subscribe sila sa iyo at balik-balikan nila ang mga content mo. Dapat ka rin maging consistent sa pag-upload ng mga video mo. Halimbawa, every week nag-upload ka ng isa hanggang dalawang video o kung masipag at determinado ka, pwede ka rin mag-upload araw-araw. Napakahalaga guys ng pagiging consistent sa pag-upload dahil makikita ito ni YouTube at malaki ang chance na i-push nito sa kanyang algorithm ang mga videos mo. Kaya kung plano mo rin maging YouTuber o content creator, ang tip ko sa iyo ay simulan mo na. Huwag ka nang magdalawang isip na baka walang manood sa iyo. Ganyan din ang iniisip ko noon pero sinubukan ko pa rin at hindi naman ako nabigo dahil kahit papaano may mga tao pa rin na sumuporta at nanood ng mga videos ko. Inaantay ka na ng mga viewers mo kaya simulan mo na. Good luck sa magiging journey mo at kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pwede bang pakihit ng like button at kung may tanong ka, pwede mo rin i-comment at sasagutin ko yan. At sana mag-subscribe ka rin sa channel ko. Salamat sa panonood nyo guys and ingat kayo.